Sa unang anibersaryo ng October seven attack, ay isang mas matindi pang pambobomba ang isinalubong ng bansang Israel sa kanilang mga kalaban. Isang taon matapos ang madugong insidente ay tila at lalo pa silang nagiging mapangahas sa walang humpay na paghihiganti. Ang hakbang na ito ng bansang Israel na may misyong tuluyan ng wakasan ang anilay di na makataong gawain ng grupong Hamas at nag-trigger naman sa mas lalo pang tumitinding kaguluhan sa gitnang silangan. Sa paggunita sa malagim na trahedyang sinapit ng isang music festival na sana ay isang masayang pagdiriwang sa Kibbutz Nir Oz sa Israel. Ngunit sila ay sinalakay ng grupong Hamas kung saan libo-libo ang namatay at nasugatan. Bukod dito ay binihag pa nila ang daan-daan pang mga sibilyan patungo sa kanilang pinagkukutaan sa Gaza. Sa tangkang pagbawi ng Israel sa mga bihag at pagganti na rin sa kanilang mga mamamayan na nasawi ay sinalakay at kinubkob nila ang Gaza gamit ang napakalaking puwersa militar. Nagdulot ito ng malawakang pagkawasak ng nasabing lugar kung saan sa paglipas ng isang taon ay umabot na sa mahigit apatnapu't isang libong nasawi sa panig ng mga Palestino at daan-daan libo pang mga nasaktan. Nagdulot na din ito ng milyon-milyong mga refugees na sa ngayon ay nakapagdulot na rin ng krisis sa humanitarian dahil sa loob ng mahabang panahong paglikas sa ligtas na lugar ay patuloy din ang pagkaubos ng mga supply ng pangunahing pangangailangan, gaya ng mga pagkain, malinis na tubig na inumin at mga gamot. Kaya't sa pangunguna ng United Nations, ay palakas na rin ng palakas ang panawagan ng iba't ibang institusyong pang-internasyonal na magkaroon na ng usapang pangkapayapaan upang mawakasan na ang kaguluhan sa rehiyon. Subalit tila ba kabaligtaran ang nangyayari sapagkat ang pagnanais ng bansang Israel na tuldukan na ang karahasang ginagawa ng grupong Hamas ay lalo namang nakisimpatya sa kanila ang iba't iba pang mga bansa at grupo ng mga Arab Muslims na nakapalibot sa buong Israel. Silang lahat ay meron ng mahabang kasaysayan ng alitan, kaya't ang nangyayari, basta merong isang nakalaban ang Israel, ay makikisali na ang iba pa sa pag-asang mananalo sila sa digmaan.
Sa ngayon, inihayag ng Prime Minister ng bansang Israel na ang kanilang bansa ay nahaharap sa pitong magkakasabay na digmaan na ang huli nga ay ang bansang Iran na nagpaulan ng halos dalawang daang mga missiles noon lamang nakaraang linggo. Kabaligtaran nito ng usapang pangkapayapaan na dapat ay itinutulak ng malalakas na bansa na silang pwedeng pumagitna sa sigalot. Sa pangyayaring iyon kasabay ng ika-unang taon ng paggunita sa October Music Festival Attack, ay lalo pang naging mapanganib ang Israel. Mas lalo pang pinaigting na pambobomba kontra sa grupong Hezbollah ang ginawa nila sa Beirut na kabisera ng Lebanon, kung saan higit dalawang libong kataon na rin ang nasawi, ganun din sa Gaza kontra sa grupong Hamas. Isama pa ang pakikipaglaban din nila sa mga grupong gaya ng Fatah sa West Bank, at mga nakabase sa mga bansang Egypt, Syria, Jordan at Iraq. Kinakalaban silang lahat ng Israel ng sabay-sabay habang pinaghahandaan ang malakas na pagbawi sa ginawang pag-atake ng Iran.